Ah, magandang araw. Ngayon po ay araw naman ng mga kaluluwa. Malaman kung makakapupunta mamaya sa bayan. Mamaya eh, pero pag uh, pupunta pa tayo la bali tiyuhin namin, uh, pinsan lang namin, eh, aba. Kaya medyo busy rin din ngayong araw. Mga, marami pa kami ano, itong mga bilarin ko hindi pa rin tapos. Uh, ano. Oh, kaya pasensya na muna po sa pag mga hindi ko nare-replyan. Kaya inuunti-unti ko naman po. Ayun. Pagka ano, eh, mare-reply ako rin kayo. Oo. Uh, ingat na lang po.